Sayang na sayang. Talaga. Patay natin. Ay! Putang ina mo, Badang! Badang! Shit, ako pa na first blood.
Bobo ka kasi.
Pinagbibigyan lang natin yung mga kalaban. Pero syempre, mananalo tayo dito. Kahit anong gawin nila, di sila mananalo. Itaga mo yan sa simentong kan. Diba? Napatay ko yon.
Obvious ba?
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, pre. Tangina, ang kapal, oh. Putra, ang sakit agay! Putra! Tangina mo, Badang! Report kita, Badang!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Okay, another one tayo. Ayan, Melody ulit yung gagamitin natin.
Wala akong pake.
Siyempre, yung duck skin pa rin. Kasi wala ako ibang skin eh. <laughs> Oh, kita mo yung winning streak ko na mga pre?
Ano nakakatawa?
100%! Diba?
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Ayan, shoutout sa mga kalaban natin. Malas nyo lang kasi matatalo na naman kayo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Paalala na lang, men, na siyempre para alam nila yung kahinatnan kung ano mangyayari sa kanila, pre.
Mayabang ka ba?
Diba? At least advance na yung feeling nila. Malay mo may nanonood na kalaban natin. May sumubok. Sasabihin niya, ay, si Choox naglalaro ah. Sabayan nga natin. Pero hindi nila naisip na matatalo sila.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Tulad nito, ito ngayon no. Talo to sila, pre. Hindi naman sa pagyayabang, no. Kasi hindi naman ako nagyayabang eh.
Ulol!
I explain the realidad. I explain the truth. What happening, what is the result, what is their future in this game. That's what I want to explain.
Ang lakas ng tama mo!
Okay, let's go guys! Good luck sa mga kalaban namin. Eh talagang matatalo na naman sila.
Napakatapang muna tao.
Bakit kasi ayaw nyo maniwala? Ako, I have one talk only. I know what is the result of this game. You know? I'm the greatest power of I know, you know. Oh, ano na ginagawa nito? Putang ina mo, ah. Ang kapal nito, ah. Okay, ang kapal mo, ah. Ang kapal mo. Ba't dalawa?
May malay ko sa'yo.
Dito tayo magtago. Ito, ito, ito. Sige, banatan mo yan. King ina yan. Sige, tangina nyo, ah. Dami kong pato dyan, eh. Takot yan sila sa pato ko.
Talaga, Charmin?
Tangina, ba't yung tank binanatan? Si pare, oh. Mangkikil na lang yung supot pa. I can remember when you all this way.
Pagkakalamig.
And I wanna saw you. Oh, ito, patay na to, patay na to, patay na to, pre. Ala, gago, putay na, nag-flicker ako. Sorry, Sorry! Sorry!
OA talaga.
Sorry! Sorry, sorry, sorry. Sayang na sayang! Talaga! Patay natin. Ay! Putang ina mo, Badang! Badang! Shit, ako pa na first blood.
Bobo ka kasi.
Pinagbigyan lang natin, men. Alam ko naman kasi na matatalo sila eh. Kaya pinagbibigyan lang natin sila, boy.
Bobo ka ba?
Pinagbibigyan lang natin yung mga kalaban. Pero syempre, mananalo tayo dito. Kahit anong gawin nila, di sila mananalo. Itaga mo yan sa simentong kan. Diba? Napatay ko yon.
Obvious ba?
Hamakin nyo yon, napatay ko yon. Ay, putragis na yan! Joke lang! Puta. Oh, back muna, back muna. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, pre. Tanginang kapal, oh. Putragis, ang sakit na kay puta! Tangina mo, Badang! Report kita, Badang!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Wait lang, wait lang, wait lang. Chill, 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 chill. Tragis na yan, mon. Putang ina, mukhang... Hindi, sinasadya ng mga kasama ko, men. Sinasadya yata ng mga kasama ko matalo, eh. Ina... Badang!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
King ina, pupunta nandun bigla. Kakakita ko lang nasa baba siya, tapos biglang sumultot at ikikisa ko.
Kupal ka kasi.
Talo yata tayo. Ina na yan. Buisit na yan. Ba't kasi nandito yung kan? Si Badang, puking ina mo, Bidang. Di ba sa kabila ka? Ba't ka nandito? <laughs>
Ano nakakatawa?
Hindi, kaya natin to, you know? Naniniwala ako sa kakayahan natin.
Wala kaming pakialam!
Kaya natin to, depensa lang. Why you surrender? Why you surrender? Ang malalakas din nagsusurrender. Ano ka buang?
Ang sakit mo namang magsalita.
Sinasabi ko sa inyo. Ha? Tangina, dyan na naman yung kupal, oh. Ina mo, kupal ka talaga, ha?
Ikaw yung kupal!
Wala, pumasok si pare, nag-iisa, gagagong tapang, oh. Naku, rampage na, putang inang badang to. Hindi, kaya natin to, pre.
Hindi, wow.
Kaya to, kaya to. Kaya natin to, kaya natin to. Di pa tapos ang laban, ah. Mahaba-haba pa tong laro na to.
Wala akong pakialam.
Naniniwala ako sa kakayahan natin. Ang sabi nga ni Juan, ni Jose Rizal, ang taong lumalaban ay kanyang bibigyan ng chicks.
Bobo mo!
Ay! Psst! Hoy, bad yun ha?
So kaya kung ako sa inyo mga pre, lalo na sa mga lalaking kasama ko ngayon, tapangan nyo pa!
Tayo na, adi kaya ate.
Chicks na yan eh! Si Jose Rizal yung nagsabi ah, hindi ako ah.
Tatamahan kita.
Lawit, lawit lang.
Kalma, kalma, kalma. Do your everything, men. Mananalo tayo dito.
Tanga ka ba?
Depensa lang, men. Depensa lang talaga ang pag-asa natin dito. Wala tayong gagawin dito kundi magdepensa na magdepensa hanggang matalo. Buisit.
Huwag kayo iiyak.
Defense mechanism nga eh, di ba? Wala kasi tayong kano. Parang ano tawag nito? Ayun, mukhang pinagtatawanan tayo ng kalaban, ah. Sabi siguro ni putang ina, AI ba tong kalaban? Godlike na daw, oh, king ina, oh. Agay! Putragis ka badang! Fuck you!
Wala na, finish na.
Nakaka-bad trip na tong hayop na to. Putang inang badang na yan. Ba't ganun? Pag sumasapak siya, na-stun ako.
Eh, tanga ka ba?
Mukhang matatalo na tayo, aking ina, men. Di, sinadya na mga kasama ko eh, para mapahiya ako eh.
Huwag mo ipinapakita ang pagiging bobo mo.
Hindi nila, sinadya nila magpatalo, pre. Sinadya nila, men.
Nakadrugs ka ba?
Amakin mo, apat yun, di ko na control. Apat sila, ako isa. Sinadya na mga kasama ko. Sabi nila, patalo tayo para mapahiya si Choox sa kanya. Sinasabi niya. Bah! Pero kung tinutuo nila yon, yung larong talagang normal na laro, hindi, sinadya nila magpatalo.
Huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Naniniwala ako, sinadya nila. Nagkampi-kampi sila, nag-usap-usap. Yun yung totoo. Kaya yan, talo kami.
Talo!
Kita mo yan? Sinadya. Kita mo, grabe yung score namin, ang layo. Sinadya nila magpatalo. Putragis na yan, men. Ayun mga pre, meron pala tayong dito pa Gcash giveaway ha. Mag-post lang kayo ng photo kasama mga duck or kahit anong duck mga pre, buhay man o patay or laruan man yan o hindi. Men, then post kayo, picture kayo ganyan, selfie kasama yung duck and naglalaro kayo, pakita nyo naglalaro kayo. And syempre, pag sa post nyo mga pre, yung caption nyo, hashtag #ChooxHok, then siguraduhin na nakapublic yung post nyo. Ayan. So, may chance kayo manalo ng 1,000 worth of Gcash mga support.